Nissan Patrol engine overheating. Ang problema, thermostat. Bukas na siya, oh. Hindi na siya lapat. Dapat o-open lang yan pag mainit. So yung temperature niya nasa seventy-six degrees Celsius. Pagbababa ng seventy-six, dapat naka-close yan. Pero ito, luwang na siya, oh. Ayan, nakita niyo yan. May space na siya. Hindi na bumalik. So sira na to. Kaya nag-overheat. Sa din to na hindi nagpapalit ng coolant. Corrosion na, oh. So ayan guys, isa sa mga dahilan kung mag-overheat yung sasakyan, i-check nyo yung thermostat. Pa isa sa mga dahilan kung bakit nag-overheat ang inyong sasakyan. So maraming salamat. Engine overheating cause thermostat. Nissan Patrol.